Ito. Yung cabinet niya. One bedroom. Ito yung bedroom niya. Ang bedroom oh. Yung salamin niya, salamin. Salamin tayo yung kortina niya. Yan, yung kapitan ng kortina, bago na. One bedroom. Malaki rin yung bedroom niya. Malaki. Yan, o. Ito, kuha na ko ah. So, twenty-five floor to. Malaki, diba? Yan yung aircon niya. Nagpapahanap kasi sa akin yung friend ko sa Divisoria Price. Diyan sa may Bambang. May nakita ko ngayon ah. One bedroom. Iinisin pa daw nila yan eh. Ganda yung kwarto. One bedroom lang siya pero malaki. Parang ano to. Mm, ang square meter ng bed, yung bedroom niya siguro mga ano to. Nasa twenty plus. Kasi may cabinet pa siya eh. Tapos ito yung C R oh. Ganda yung C R niya oh. Ayos na ayos na. Ganda ng bat bathroom niya, may salamin oh. Bagong tayo kasi to. Bagong tayo. Kaya maganda na yung shower room niya eh. Ano to? Wala pang wala pang ano dito. Wala pang bumibili. Pwede daw, pwede daw rent doon to eh. Ano siya oh. May sabitan ng ano dyan tuwalya.
Laki yung C R niya, malaki. Bago na rin siya. Bago na rin. Bago na rin. Ayan, ayan, yan yung bathroom niya. Ayan ah. May salamin pa yan. Yung una nakalabas. Ito yung ano, pinaka-dining niya. Ito yung terrace. Taas oh. Kasi twenty-five floor to eh. Yung terrace niya. Bari, siya kalaki. Yan, dining niya. Ito yung kitchen niya. Pare, hindi to concrete ah. Hindi concrete. Parang ceramic yata ito eh. Parang ceramic. Yan, nag-stroke. Sa akin, pina-concrete ko na yung sa akin eh. Kung nakita nyo. Magbablog ako kasi sa amin pag ano, natapos na. Kasi, linisin ko pa yung laundry. Kakabit ko pa yung washing machine. Yan yung cabinet nila. Yung sa akin may ilaw, ito wala eh. Walang ilaw ito yung sa akin meron. Sa akin kasi pinasadya ko yung pinaganda ko talaga. Maganda yung kitchen ko eh, pag nakita niyo. Magbablog ako siguro by Saturday sa condo ko. By Saturday, maglilinis pa ako ron eh. Simple lang yung lababo niya pero okay na rin. Pero nakita niya may lababo ko ibang klase. Ayan yung kitchen niya. Muna ko ito kabila. Ito yung ano, di ba ganyan yan. Ay, ilaw niya, pwede na palitan yan. Ito yung pinaka-dining niya. May pinaka-dining niya. Pwede ka maglagay sa pa dyan. Kaya dining dyan. Dining dito or dito. Dito may ano sa dirty kitchen. Kasi di man kalaki ito, one bedroom lang. Ay, may lababo. Dito pa nga yung tubo sa taas eh. <laughs> Ako dito may tubo. Eh, dirty kitchen naman. Ito isa. Hindi man taas yung ngayon lababo niya. Maluwag dito, maluwag.
Yung pinto. Yung pinto niya, kulay brown siya. Kulay brown. Dito. Ito may C R. Dalawa pala C R yun. Dilim. May shower room din dito sa kabila. May main door niya. Main door. Yung sa akin, ganito, tinanggal ko yung ganyan. Yung ganyan ko, tinanggal ko, naipit. Nagka-problema yung ganyan eh. Yung ganito ko. Buti nga tinanggal ko na eh. Realize square meter ba?
fifty-five, sir.
fifty-five. Ah, sige.
Okay. Okay na po kayo, sir?
Okay, okay, okay na, okay na. Mari-exit niya ito. Di ba, labas na ba ako?
Okay na po?
Kuha ko lang ba yung number?
Ah.
Yung pinto. Labas na po kayo? Labas na po kayo?
Ah, okay na po.
Kuha ko lang yung labas. Hanggang doon sa may elevator para makita yung view. twenty-five floor. Bari, first, first two, first two down payment, magkano pa?
Ah, two months security deposit po, one month advance.
Malabas. Ano magkano po yan? Dito, apat.
eighty-one.
eighty-one yung first down payment.
Ah, times three.
Yan nga. Yan yung unang down payment niya.
Mm, tapos sunod na check-in na po, ano na, ah,
Ano yun? First, pangatlong buwan. Pangatlong buwan. Ito yung, ito yung unang buwan paglipat niya, eighty-one thousand.
unang ah, security deposit two months, refundable yun pagka magmo-move out.
Ah, tapos,
Pero depende po kung may damage po ang unit.
pagtas, yan, kaya, ayan, paglipat niya rito, di ba, eighty-one thousand.
One month advance, opo.
Kung advance, advance yun.
Opo.
Tapos, susunod na, susunod na buwan, tapos yung eighty-one, twenty-seven na lang.
eleven plus payment check. twenty-seven na lang po.
twenty-seven thousand. Bari, all in all, magkano po pag natapos yung bayad?
Hmm?
All in all, pag natapos po yung down payment, kaya total, ilang ano po?
Pag natapos yung
Pag natapos yung, yung, yung all yung condo po yun eh.
twenty. Lahat po ba? Isang taon?
Hmm, lahat, para malaman ko. Hindi, yan lang.
Ta twenty.
Ano yata.